Okay. Attorney, ilan ba talaga ang luxury cars ng pamilya?
Uy, mabuti na itanong mo po yan, ma'am.
Opo, opo. Iba-iba kasing figure, sir eh.
Nandito ngayon ang Bureau. Oo, ma'am. Nandito ngayon ang Bureau of Customs. Nag-a-account po sila.
Okay.
Tama po yung sinabi ni Ma'am Sara sa Senate na 28.
20,
Andito po ang Customs. Ina-account na po nila, 28. Andito po.
At accounted naman po lahat.
Opo, andito po. Nakordon na po lahat, ma'am. Nandito sa garahe lahat.
Sir, what do you mean by nakordon?
Ano lang, kasi po, siyempre, standing operating procedure po ng Customs, malalagyan po nila na bawal galawin, bawal ilipat, ilagyan po nila ng parang yung yellow lane na plastic.
Lane.
Oo, ganun po. So, kami po yung lahat, Ma'am Lourdes, lahat po ng ginagawa ng gobyerno, willing po kaming makipag-cooperate para matapos lang po itong isyong ito, Ma'am Lourdes.
Opo. Oo.
Kagaya ngayon po, yung 12 na subject po ng search warrant nung una pong pumunta ang Bureau of Customs, nandito na po, duly accounted po. Yung 16 na hinahanap po nila, voluntary po kami na nagpa-inspect sa Customs kahit wala po silang search warrant. Nandito po sila ngayon. Ngayon po, oh, didodokumento na po nila lahat. Oh, all accounted po, yung 28 po, Ma'am Lourdes.
Oo, all account.
Saka, oo.
Yes, sir, go ahead po.
Saka liliwanagin ko, Ma'am Lourdes, ano, lahat po itong mga luxury cars na ito, nakarehistro po.
Opo, opo.
Kasi lahat ng every unit po may plate number.
Okay.
So, lahat po ito dumaan po sa tamang proseso. So, kagaya po ng sinasabi ko sa mga previous interview ko, dokumento po ang basehan dito, hindi po chismis, hindi po agam-agam or labanan sa socmed. Kasi mga propriedad po ang pinag-uusapan dito, so paano mo mapapatunayan po na sa iyo nga iyan, eh, ilabasan mo po ng OR/CR, yung resibo, kung saan mo binili, magkano. Meron po kami noon, Ma'am Lourdes.
Okay, so sa madaling salita, yung 28 na mga mamahalin at luxury cars po na ito ay walang problema sa mga papeles at dokumento.
Ay, wala po, ma'am. Gaya nga na sinabi ko sa inyo, lahat merong car plate.
Okay.